Okay mga boss, Junkshop adventure to nung kanina. <laughs> Bali may nabili tayo. Ito, ano kasi, pumunta ako ng junkshop, nagpakilo ko ng mga plastic dito at saka yung mga bakal-bakal na hindi na kailangan kasi maglilinis tayo ng shop. Napansin ko to doon sa tabi. Sabi ko maganda pa yung mukha oh. Ang magagamit natin dito yung mga ano, kasi minsan may mga ginagawa tayong mga kulang-kulang na yung ano, o kaya yung mismong board. Board to ng 802 BT. Hindi lang natin alam kung gumagana tong ano, Bluetooth. Kailangan pang linisan. Tapos kasama tong board din niya, yung main board. Yan, halos transformer dito ang nawala. Nang nakita ko doon wala na yung ano. So ano mapapakinabangan natin dito? Unang-una, relay. Yan. Pwede natin mapakinabangan yan. Matik ito mga resistor, mga capacitor na maliliit. May mga kalawang na wala na yan. So yung board, corrosion na rin, corroded na rin. Ayan, sinubukan ng i-repair. Pangit na din yung board. So mapipiyesa natin dito, relay, capacitor na isa, yung mga transistor baka sakaling may ayos dyan, pero mukhang ano tinanggal na yung ano mga boss oh. Tinanggal na yung insulator. Ayan, pinagtatanggal na lahat at i-double check natin yan kung may mapakinabangan tayo dyan. Mga transistor, resistor, yan. Yung fuse, baka buo pa yan yung fuse. Yan. Tsaka yung diode, yan. Dito naman sa surround center, matik to mga maliliit na pyesa, wala na. Pero itong TDA niya na 2030, yan, TDA 2030 ba ang ginagamit niya? Kasi kayo na madalas ano eh. 1875 ba? Maganda rin to ah. 1875. Ilawan nga natin sa lubong kasi sa araw. 1875 yung IC niya. Ati ka lang. Ayan. So, dalawang 1875 mapapakinabangan. Ay, matindi na. Matindi ang pinagdaanan nito. So, ayan oh. Sibak siya mga boss. Yan. Yan. Ito mga regulator, yan. Pinagkakahuyan natin yan. Matik yan. Pag ganitong may sibak, ibig sabihin dalawang transistor dyan ang possible na may sira o tatlo. Pinakamalala. Kung apat pa talaga. Yan. So, ibig sabihin hindi na natin sigurado kung buo yung walo na yan. Pero may mapapakinabangan pa rin tayo dyan. Dito naman sa harapan, kinalawang na din itong mga ano, halos wala na eh. So, mapapakinabangan lang natin dito, baka yung board ng Bluetooth, baka ayos pa. Yung mga potentiometer, matic na yan, mga selector switch, mga ano siguro, ito mga Itong sa Eco IC, yung PT yan. Tapos yung mga GRC 4558. So nabili to nung kinilo. Nung kinilo to ay ano, umabot ng 60 pesos itong ano, 60 ito. Kinilo kasi per kilo doon sa junkshop. So may isa pa ako nabili ito, binalikan ko. Amplifier, bubuksan natin yan, teka lang, i-clear ko lang dito. Ito naman yung nabili natin, mga lumang modelo pa to na B7 yan, B7. BE7, mali lang yung ano, pero B7 ang ano yun. Kabitan ng dalawang mic. Siguro ito mga ano, tansya ko. Bago mag 2010, yung mga ganitong ano. Tingnan natin yung likod. Maliliit lang to na amplifier. Nabili ko ng 100. Hindi ko alam kung bakit ko binili ng 100 to. Kinilo din to mga boss, 100. 100 ng kinalabasan. Ayan. Maliit lang yung ano niya. Maliit lang yung pinaka ano niya. Pero sariwa pa naman siya. Hindi naman ano. Hindi naman kinalawang o hindi naman ano. Yan lang yung pinaka transistor niya. Maliit lang talaga. Tapos andito yung volume. Ayan. So malamang may tama yung volume. Maliit lang din yung transformer niya. Yan pala yung mga tornilyo kasi bago natin binili, tiningnan muna natin kung may laman. Kuha ko na ang problema nito mga boss. Ayan oh, may sunog yung transformer. Ayan, may sunog. So maghahanap tayo dyan ng transformer na pwede pamalit. Try nga natin. <laughs> Iulit ko pa talaga pagsaksak. Tingnan natin kung may display yung harapan. Sige nga. Ayun, may display pa. Ayan. So anong gagawin natin dito? Itabi muna natin tapos i-restore natin pag ano. So papalitan dito ay matik na yan. Yung transformer kasi kung mapapansin nyo, nagsimula na masunog yung pinaka ano niya, pinaka windings niya sa secondary. Malamang ang sunog dyan ay yung para dito. May problema siguro dyan, nasunog yung ano. So hindi naman tayo lugi dito sa halagang 100. Pwede naman to. Okay mga boss, abangan nyo sa mga upcoming ano kung sakali gawa natin to ng video. Gawa natin repair vlog. Pero sa ngayon marami po kasi akong ginagawa. Sideline ko muna to, then maglinis na ako ng shop kasi kaya lang naman ako nagpakilo ng mga kalakal dito kasi para maglinis tayo ng shop. Gawa ng masikip na masyado, hirap tayo kumilos at maraming papasok na gawa na nakapending pa. Okay mga boss.